Chik chik! Paano magkatay ng manok? Alamin yan dito sa ating vlog. Gusto sana namin itong alagaan eh, kaya lang ayaw niyang kumain ng kanin. <laughs> Kanin yung pinapakain namin eh. Eh wala namang bilihan ng patuka dito kasi sarado na yung mga tindahan. Paano gagawin namin? Kaysa mamatay siya sa gutom, kakainin na lang namin siya. Ready? Magpainit ng tubig. Yung pagpapainit ng tubig dapat hindi kumukulo. Yung bula-bula pa lang. Hindi agad matatanggal ang balahibo ng manok kapag kumukulo yung tubig. Kailangan mainit lang para madali siyang tanggalin. Hindi ko alam kung ano logic doon pero ganun ang turo sa amin. Okay? Eto na guys. Chick chick. Guys, yung pagkatay ng manok ganito ah. Hahawakan siya sa pakpak. Hapakan din sa paa. Ayan, pag ganyan. Tapos ganito, ayan. Hapakan sa paa, hapakan yung pakpak. Dahan-dahan lang. Tapos itong sa leeg, yan. Dito sa may lalamunan, dito sa side na to. Dito siya hiwain. Hindi ko napapakita yung paghiwa pero kasi ano eh, baka bawal dito sa YouTube. Dito siya hiwain. Apakan yung paa, secure niyo yung paa. Kasi papalag siya. Siguro mga 20 seconds niyo secure yung paa niya. Tsaka yung pakpak. Hintayin niyo munang mawala na yung palag niya. Okay, kahit mga 1 minute yung apakan. Kasi naghihingalo pa rin siya yung chick-chick natin. Okay guys. Deads na siya. Secure na siya. Yan, lagay natin sa lalagyanan. And then bubuhusan natin siya ng tubig na mainit, na hindi kumulo ah, mainit lang. Guys, check natin yung tubig kung kumukulo na. Ayan, hindi pa. Kung tama lang tayo. Hintayin natin siyang bumula-bula. Ano yung tubig natin guys, sa bumabula-bula na siya na maliliit. Pero hindi siya kumukulo pa ha. So bubuhusan natin sa ating manok para matanggal yung balahibo niya ng mabilis. Ingat kayo guys, medyo mainit to ha. Mainit, dahan-dahan lang. Isok natin siya maigi. Kaya natin kung natatanggal ang balahibo. Ayan, natatanggal guys oh. Diba? Natanggal siya. Kasi pag kulo yan, hindi siya ganyan kabilis matanggal. 45 days itong manok na to ha, galing sa municipality ng Guiguinto. Maraming salamat po. Hindi lahat kasi marunong magkatay eh, kaya naisipan kong gumawa ng video Baka sakaling makatulong. Sanay na kasi tayo ngayon sa panahon ngayon na bumibili na lang ng mga katay na manok na hindi na tayo nagkakatay or nag-aalaga ng mga 45 days. Ang masarap na luto dito sa mga gantong manok ay mga sariwa talaga, hindi frozen. Tinola. Tinola. Sarap dito. Para malasa, sariwang sariwa. Sa loob na lang natin siya lilinisin mabuti and then ikakat na natin. Pagtanggal ng laman loob, ikakat mo siya dito sa side. Dito sa side and then dito. Tapos dudukutin mo yung laman loob niya. Okay? Ganun. Tapos puputulin yung paa, and then yung pakpak. Okay, ganun na. Mamaya pakita ko sa inyo ha. Okay? Yan guys, nandito na tayo sa kitchen. Dahan-dahan sa pagkat guys ha. Guys, pasensya na. Ito. Tanggal na yung bituka. Okay. Ayan. Huli natin yan dito eh. Tapos kakat natin to. Ingat lang sa paggamit ng kutsilyo guys. Natin. Siya na guys, pero yung sasugasan natin ulit. Hatiin nyo yung manok sa gusto nyo luto ah. Okay guys, hope may natutunan kayo sa ginawa nating pagkatay ng manok. Kaya ako lang ginawa yung video na yun kasi nagbigay ang ating munisipyo na mga live chicken. Shinare ko lang yung idea ko paano magkatay. Sana makatulong yung video ko. Kita guys, maraming salamat. Peace yo! Ang hirap talaga magtanggal ng balahibo. Dry pa rin.